So ayun guys, nandito tayo sa S M Manila. Pinasyal kong aking bunsong pasaway. Eh, medyo minalas pa konti dahil umulan. Yan, yung batang makulit. Tara, tara.
Doon, oh, yung may ano, may...
Tara.
Doon, oh, doon, halika dito sa may
Yan. Mapagod ako. So yun guys, nandito na tayo sa S M Manila. Maraming dito na kami guys sa loob ng S M. Ito na mga kasama ko sa hulihan na. Oh. Ano pumunta? Ang daming tao. Ah. Ano, eh, tsura niya no. Oh, first time yan.
Pero kapag nakita niya nga, iganyan mo yung camera mo,
<laughs> Ay, nako. First time niya. First time niya to guys nakapasok sa S M. Kasi sa Mindanao, sa amin, walang S M. Kaya parang naninibago pa siya. Ah.
Na, labo ni Kyo.
Oh, ma? Tama. Siya pogi, pogi.
Pogi, pogi. Yun.
Oh, diba? Ang ganda kaya sa kanya ng damit niya.
Hello guys, friend.
Kasi yung ah!
Ah. <laughs> Natakot guys. Ano na na. Mamaya.
Naka-ready na siya. Naka-ready na yan. Nanginginig siya.
Nasa. Ha? Sa taas ang laruan.
Ayun, no? Akit pa tayo, akit pa tayo.
<laughs> Grabe ang tawa ko guys. Natakot si. <laughs> Nakatakot ang kapatid ko sa ilano. Sa escalator. <laughs> Tawa ko sa tawa.
Ang ganda talaga ni Ama.
La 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 la.
Ah, sige, mauna ka na. Sige na, para masanay ka. Nalalamig siya.
La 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 la.
One, one, two, one, two. Sa taas pa. Magkano yung almusal?
<laughs> Mamaya. Okay. <coughs> Grabe tawa ko guys. Ang kapatid ko natakot. First time niya kasi dito. First time niya sumakay sa ganun na ano, kaya natakot siya. Medyo naginginig siya. Yan. Yan. Ano, ano pala, ano laruan yan?
Titignan lang natin, ikot lang tayo kung hindi siya
Natakot naman yan sumakay yung mga ano.
I-try ko siya dito papasok sa ano guys. Sa palaruan ng mga bata. Ayaw niya? Ayaw niya, natakot siya. Ayaw niya maglaro, natatakot yata. Baru ka tuto. Eh? Para baru ay. Ito ah. Nah. Papasakayin ko dito guys, ayaw niya, natakot. Ayaw. Baru ka ay. <laughs> Nah. Bang. I-try ko dito guys, baka gusto niya rin naglaro kasi may mga palaruan din dito. Try ko siya dito. Yun oh. Yun oh. Ang pogi. Pero <laughs> Lola kayo.
Ayaw niya daw eh.
Ayaw niya.
Dito, dito.
Ayaw niya talaga guys, ayaw niya maglaro eh. To, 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 to. Ay, Lola lai. Ayaw niya maglaro dyan oh. Lola kayo ay guys. Eh? Baya kayo? Ayaw niya talaga. <laughs> Natakot. Ayaw niya maglaro. Okay, kamakanak maglola ulit.
Ayaw naman niya maglaro eh. Dito pumupunta si ano.
Ayaw. Ayaw talaga. Ayaw niya maglaro. Kasi first time naman kasi guys, kaya, kaya na medyo natakot pa siya. First time niya dito sa... Ah, first time niya pumasok sa <laughs> ganitong ano, mall. Kasi doon sa amin sa probinsya, nasabi ko, wala talagang ano doon. Walang ganitong mall na malaki. Meron naman kaso nga lang maliliit. Hindi ganito kalaki.
Pakainin mo muna dyan.
Saan dito na tayo?
Oo. To. Harap dito. Ah, <laughs> magmakdo.
Na, dahan-dahan. Ano? Dahan-dahan. Wait lang kasi, wait lang. Dito na.
<laughs>
Dahan-dahan ha, malagyan yung damit mo.
Eh?
Eh, ito.
Hmm.
Eh, gusto niya ice cream, di ba?
Hmm. Ubusun. Na, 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 na. Uy, uy. Dali. Alam mo. Ito, kaya to.
Tara na sa labas na tayo kasi.
Saan? Doon sa labas? Hawakan mo muna ice cream niyan.
Ang kaya nga, kinuha niya agad eh. Sabi ko doon na lang. Ibigay, sabihin mo, ibigay niyo sa atin.
Oh. Oh, kaya mo na.
Hindi yan makakain mamaya.
<laughs> Tingnan mo naman yan, oh. Umuupo sa sahig sa So, yun guys, uh, uwi na kami, umuulan.
May pamasahe pa tayo dyan? Saan yung basurahan?
Kailangan na namin umuwi kasi yung bata, uh, ulanan.
Akin na yan, Mar, Mar.
Yan. Yun, bye-bye. Bye-bye ne. Bye-bye. Rakipi, rakipi, rakipi. Magbabay na kayo.
Saan ang basurahan sa wakas?
Bye-bye, man.
Uy, basurahan.
Yan o, andi. So yun guys, hanggang dito na lang muna. Bye-bye.